Data ima na talalamunan, sika mangikkat, ha? Tindag mo daga. Tindag mo daga. Ay, imbuti yo ni Nanay Natividad. Imbuti yo.
Ay.
Ha?
Ay.
Imbutem! La, alam di bote. Alam di bote, ta bittakem. Alam di bote. Sige. Bittakem. Nabitak mo.
Ay.
Mano nga pinaruar yo ta bote? Mano nga tao data bote?
Maysa.
Maysa, ni Nanay Natividad lang. Apay, adda nagbayad kaniayo?
Ay.
Adda nagbayad?
Ay.
Mano yung bayad da kaniayo?
Awan.
Mano?
Mamaw.
Limamaw. Adda nagibaon kaniayo?
Ay.
Dakay lang mismo.
Ay.
Patayin da talaga natin bakit, ah. Ayo ta ginunatayo. Ayo ta ginunatayo. Ha?
Anay.
Umay, tinataas ko na po sa iyo, sumbalik na babalik sa lahat ng taong to. Sa paggagabala sa tao ito. Mano tawen mo?
Anay.
Mano?
50.
Di maysa, di kadua, mano? Di maysa. Maysa. Tiri-tira natin, di kay baga ti pudno.
Arte.
Nanagubeng, kapinano yo ngaya eh.